Ayan, mga kadaro, mga ka-DIY. May dinala sa akin ditong ano, ito bench grinder. Bench grinder. Ayan, tingnan nyo mga ka-DIY. Ayan, umuugong lang siya. Umuugong. Wala pa namang lobo tong ano, oh, capacitor. Tingnan natin kung anong sira nito. Saka malambot din naman, no, pag pre-wheel siya, oh. Ayan, subukan natin ayusin to. Pasensya nyo lang mga ka-DIY yung ingay kasi ayan, oh. May unit kasi ng aircon dyan, kaya minsan yung iba kong video pag dito ako gumagawa ng ano, maingay. Dahil sa aircon. Ayan, tingnan natin tong ano dinala sa akin dito. Ayan. Check natin yung capacitor. Ayan, okay pa tong capacitor. Okay naman yung winding nito. Ayan, ito na mga ka-DIY, oh, nakalas ko na, oh. Tingnan nyo yung rotor niya. May sayad. Iwan ko ba't nagkaroon ng sayad to, eh. Di naman sira yung bearing, oh. Ang hinala ko dito, hindi nag-a-align yung ano nito. Ayan lang kasi, oh, tingnan mo yung takip niya. Alam ko dito lang sa takip to nagkakaproblema. Nadidisalign siya. Ngayon, susubukan ko lang i-align to. Umaandar.
Hey.
Kaya mga ka-DIY, umandar na. Wala nga lang sa ano, wala sa align. Dalawa lang tornilyo, oh. Dalawa lang tornilyo niya. Kaya pag umano konti yan, pag ma-disalign konti, doon na, di na umaandar. Parang nag-ano na kasi yung magnet niyan, hindi na balance. Mas malakas yung higop sa kabilang side. Kaya yun, umuugong na lang. Saka may gasgas yung ano, halatang may sayad siya. Ayan, ganun lang mga ka-DIY. Tapos balik na natin to. Ibalik na natin sa ano niya. Ayan, okay na mga ka-DIY.
<clears throat> Ayan. Okay na mga ka-DIY. Bali, ang naging problema nito, ano lang, na-disalign yung ano niya. Na-disalign yung shafting niya. Ayan, pag na-disalign yung shafting, pati yung ano niya, rotor, wala na rin sa ano yon, mawawala sa sentro. Kaya yung rotor niya may gasgas sa kunti eh. Kasi hindi pantay. Tsaka medyo mahirap i-align mga ka-DIY, dalawa lang yung tornilyo. Ayan, dalawa lang. Pero na pagtiyagaan naman, dahan-dahan pukpok lang kabilaan para maisentro yung ano, shafting. Kanina kasi umuugong lang kasi tabingi nga. Ayan, bali okay na to mga ka-DIY.